Hello guys, nandito kami ngayon sa farm. So, gabi na. Napag-isipan namin na magkain mo kami ng saging kasi minsan lang kami mag sama-sama. Tapos guys, ito yung kinakain namin. Yan oh. Yan, yung saging namin. Tapos, sawsaw mo dito.
Bosan si Muklo.
Kainin natin.
Hindi mo yung ito.
Tama ka, pre, tama.
Halos mga relative na lang namin kasama namin.
Promise, pre.
Sarap ng saging, guys.
Sunod adlaw.
Mainit pa.
Balag wala ka diya.
Hello, vlog.
Wa may nagbuhat kung hatag nimo sa mua. Sa mua. Isa lang
Hi, vlog. Welcome to my life.
Isa lang kaagian na sa mua to. Abi nimo.
Hello, Moy.
Mo mo
Moy! Moy! Puno na! <laughs> Moy, tapok tapok ng tapok.
Wala daw, pre. Mga daw. Ang pre.
Meow! Mama, uy.
Ilapaw lang mo lang, pre ko yung taas ng mga kalabaw ko ba? Ang bag mo.
Mas dali pa dito sa ano ba?
Kumuklo, pre. Dili ko. Ano pa.
Dugal. Layo.
Pre, pag sa mga pre, paspas ka.
Ako yung makalang ko nga nay pang Wato mig diri, pre, kanang balag wala ulit.
Ang ano ko lang si Muklo. Gusto ko ako tabog. Ikaw lang sa.
Abot mo kay mi diri, pre, sa
Si Makmak ang mubirang kagra. Si Makmak maklin ba? Oo nga.
Nanjin.
Oo, nga ko. Sa ako si ano pa rin boy. Kasi na pwede ko ba? Kasi bawal magkayo mga daan.
Kami kanang manukan ni Is kami katira na tol pero.